Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, yung para bang ikaw lang palagi ang laman ng kanyang puso't isipan at ikaw ay hindi-hindi mawala sa isipan niya. Kaya kung gusto mo na maging ganon ang partner mo sa'yo, pwes gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi talaga kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At dapat palaging buo ang loob nyo at tiwala sa mga ritual na iyong gagawin. Una, ang gagawin mo lamang, isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng target ng 3 beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at pagkatapos balutin mo ito sa papel. At pagkatapos mo nang mabalot ito, pwede mo ito ilagay sa maliit na plastic at saka mo na ito ilagay sa damitan mo. Kung ikaw ay nasa bahay lang, pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta. Ilagay mo lamang ito sa bulsa mo at paniguradong hanap-hanapin ka niya bawat minuto. At itago itong ritual o dalhin mo ito hanggang kailan mo gusto. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin mo lang ito na tama ang pagkagawa sa ritual. At pwede mong gawin ito ngayon mismo sa oras na makita mo ang ritual na ito. Gawin mo ito agad-agad at paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.